Walong kahulugan ng sinaksak sa panaginip. Una, sinaksak sa likod sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may tumatraydor sa iyo ng palihim. Ito rin ay nagpapahiwatig na may naiinggit sa iyo ng palihim, kaya mag-ingat ka. Pangalawa, sinaksak sa tiyan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga taong malapit sa iyo ang nagsasalita ng masama tungkol sa iyo. Ito rin ay nagpapahiwatig na huwag mong ibigay ang iyong buong tiwala sa mga taong malapit sa iyo dahil sila rin ang sisira sa iyo, kaya mag-ingat. Pangatlo, sinaksak sa dibdib sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na dinidibdib mo ang naririnig mong mga masasakit na salita mula sa iyong pamilya, kamag-anak o sa ibang tao. Pang-apat, sinaksak sa leeg sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na marami kang pinapasan na problema o suliranin sa iyong buhay. Panglima, sinaksak sa puso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ihanda mo ang iyong sarili, may parating kang problema o sakit na dadapo sa iyo. Prayer is the key lang po. Pang-anim, sinaksak sa paa sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paghihirap sa pagtahak ng landas o pag-abot ng mga pangarap. Pangpito, sinaksak sa ulo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may nakaalitan kang isang tao kung saan ikaw ay na-offend nito na pakiramdam mo'y para bang natapakan ang iyong buong pagkatao. Pangwalo, sinaksak sa kamay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nahihirapan ka sa kasalukuyang sitwasyon mo dahil sa sunod-sunod na suliranin na dumating sa iyong buhay. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.